Sino ka man, ano ka man, saan ka man nagmula, walang pinipili ang tagumpay at ang bawat araw ay pagkakataon na akyatin ang kada baitang ng matayog na pangarap. Mayaman man o mahirap, gaya na lamang ng mga benepisyaryo natin sa araw na ito mula sa bayan ng Magalang sa lalawigan ng Pampanga. Sa kabila ng kahirapan, tamang perspektibo at positibong pagtingin sa buhay ang kanilang naging puhunan sa pag-abot ng kanilang mga pangarap. Magandang araw po sa lahat ng ating manonood. Alamin natin kung ano ang kanilang mga nakamit sa kanilang pag-ahon sa tulong ng Pantawid Pamilyang Pilipino Program ng D S W D. Dito lamang sa Kwento ng Pag-asa at Pagbabago.
Ang ilan sa mga tinatawag natin mga health workers ay ang mga doktor, ang mga nurse. Ako po si Sir Nicole David. Currently, I am a faculty member of Bloomingfields Academy Foundation Incorporated. At the same time, I am the supervisor for Junior High School Department and the supervisor for Student Affairs and Services. I am also the S S C or the Supreme Student Council Consultant and the B A F I Faculty Association Consultant.
Kabilang si Nicole at ang kanyang pamilya sa mga nagtagumpay sa tulong ng Pantawid Pamilyang Pilipino Program ng Department of Social Welfare and Development sa bayan ng Magalang, lalawigan ng Pampanga. Anak ng isang kasambahay at isang tricycle driver, ikinuwento niya kung gaano kasapat lamang para sa kanilang pangunahing pangangailangan ang kinikita ng kanilang mga magulang.
Growing up na walang-wala talaga, the term is wala talaga. Napakahirap in a way na may gusto kang kainin, hindi mo makain, may gusto kang bilhin, hindi mo mabili, may gusto kang puntahan, hindi mo mapuntahan. So kumbaga, sakto lang na kung ano yung mapoprovide nila, yun ang pagtsatsagaan mo. Kung ano yung pagkain na nandyan, yun ang kakainin mo. Hindi ka makapag-request kung ano yung gusto mo. Kapag may sakit, hindi mo alam kung saan ka pupunta para magpagamot. So napakahirap po ng buhay na talagang walang-wala ka.
Dahil dito, bukod sa tulong na nakukuha mula sa four Ps, natuto rin sila ng kanyang kapatid na humanap pa ng ibang pagkakakitaan upang makatulong sa kanilang mga magulang.
Elementary and high school also, you know, yung mga kamaru, uh, yung susuhong in Tagalog, no, sa mga bukid, minsan nanguhuli kami ng mga ganon, tapos ibinebenta namin sa mga matatanda. Yung nakukuha namin, uh, hati, binibigay sa kanila, tapos babaunin namin o kung ano man yung pambili na pwede naming bilhin sa mga yan. And then comes college, kahit na kami ay mga scholars at kahit sinusuportahan kami ng mga magulang namin, kami ng mga kapatid ko is mayroon kaming kanya-kanyang mga racket. Nagtututor din po kami. Doon namin kinukuha yung mga pambaon namin. No? Hindi lang po ako, pati yung mga kapatid ko. So, kumbaga, kung ano yung kaya naming gawin para makakuha kami ng mga panggastos namin sa pang-araw-araw, ikaw ang gumawa ng paraan para maka, maibigay mo po yun.
Matagal na silang wala sa programa, ngunit sariwa pa rin sa kanilang alaala kung paano sila natulungan nito.
Kung hindi dahil sa tulong ni four Ps, siguro hindi ako nakatapos, hindi nakatapos ang pangalawa kong kapatid at hindi rin makakapag-aral yung pangatlo at bunso namin. Kasi I believe kung ang isang miyembro ng pamilya, especially ang panganay, is hindi siya nakatapos sa series ng generation nila, hindi rin sila makakatapos. Kaya sobrang laki ng tulong ng four Ps sa amin. Hindi lang sa pag-aaral namin, kundi sa pang-araw-araw na pangangailangan namin.
Mayroon siyang mga kapatid na gaya niya ay ninais din na makapagtapos ng pag-aaral. Isa dito si Nika na natupad ang pangarap na maging guro ng dahil sa tulong ng four Ps.
I am currently um, a teacher po sa Blooming Fields Academy Foundation, a primary teacher. And I am a learning area coordinator po in Araling Panlipunan.
Nakatatak na sa kanyang isipan ang lungkot na nadama ng kanilang musmos na sarili bago sila mapasailalim sa programa.
Meron po kaming mga gusto, pero hindi po talaga namin nakukuha. Like yung pagkain po, makikita mo yung mga pinsan mo na, ay, ang sarap ng pagkain nila, pero ikaw hindi mo makain yung ganon. Kapag nagkasakit ka lang, <laughs> ah, anong gusto mong kainin? Doon ka lang makakain ng Jollibee. Ganon po yung, ganon po yung na-experience po namin before. Pero ngayon, dahil nga po sa tulong ng four Ps, nakatapos po kami. Kung dati po kasi si Mama, iikot po yan, maghahanap po ng pagkain namin. Pero ngayon, iikot na lang po siya kung ano po yung uulamin namin everyday.
Para naman kay Tatay Leonardo, malaking bagay ang four Ps sa kanilang pamilya upang kahit papano'y maibsan ang hirap na kanilang naranasan.
Noon po, nagtatricycle lang ako.
Puro kayod sa tricycle para mataguyod kong pag-aaral ng mga anak ko. Ngayon, dumating yung four Ps, laking tulong niya sa amin. Hanggat napatapos ko sila sa pagtatricycle. Nung kasalukuyan pong tumira kami dito, kalahati lang po yung bubong namin. twelve years po. Pinagtiyagaan po namin. Hanggang ngayon, na, nakapagtapos na sila, nakatulong na sila sa pag, ano, paggawa ng bahay.
Para sa isang ama ng tahanan, walang pinakamasaya kundi ang makitang maganda ang magiging kinabukasan ng kanilang mga anak.
Proud po ako sa kanila. Lalo na nag-graduate sila, puro cum laude. Uh, lalo na yung isa, nagtapos ng masteral, ngayon nag-aaral pa ng doctoral.
Gaya ng ibang benepisyaryo ng four Ps, nagsumikap ang pamilya David na iangat ang kalidad ng kanilang pamumuhay sa pamamagitan ng masinop na pamamahala sa perang ibinibigay sa kanila ng four Ps.
Nung pong hindi pa po kami nakasali sa four Ps, ang trabaho po ng asawa ko, nagta-tricycle po siya. Kada pag-uwi niya po, pinabibili ko yung kailangan namin. Pinagdadala ko pa po siya ng listahan nun eh. Linalagyan ko po ng pangalan sa bigas, sa ulam, yung kuryente. Wala pa po kaming tubig noon, nagigib lang po kami dito sa kabila. Tapos nga sabi ng anak ko, binalita niya, kasama ka sa four Ps ma, sabi niya. E di pumunta po kami nung tinawag kami. May binigay po silang papel sa amin na yung panunumpa. Binasa ko yon, tapos sinunod ko rin po yung nakasulat doon. Kasi pagkakataon na po yun na matulungan kami para sa pag-aaral ng mga anak ko.
Nakatulong din ang Family Development Sessions o F D S sa ilalim ng four Ps upang magabayan ng mag-asawang David ang kanilang mga anak.
Sabi ko po sa asawa ko, ayusin namin yung buhay namin. Magtanim kami sa mga anak namin kasi wala kaming lupang tataniman. O hanggang ngayon po, na natatandahan po ng mga anak ko na mag-aral sila ng mabuti kasi lagi ko sinasabi sa kanila, wala kaming ipapamana sa kanila kasi wala kaming pera. Kaming mag-asawa, wala kaming, hindi kami mayaman. Pag nagka-payout po ako, yung para sa mga anak ko, tinatabi ko na. Para hindi lang po sila mahirapan sa pag-aaral nila. Kasi yung panganay ko po noon, may bayad pa po yung sa college. At saka nung elementary sila, marunong din po silang mag-ipon ng pera yung mga bata. Nakikita po nila yung kahirapan. Natututo sila sa buhay.
Abot-abot ang pasasalamat ng pamilya David sa four Ps dahil sa naging malaking tulong nito para makapagtapos ang kanilang mga anak at makaahon sila sa hirap.
We would like to thank po, syempre unang-una sa ating pong Panginoon kasi meron po siyang uh, mga ginamit or instrumento, ayan, sa T E S po, nung kami po ay nag-aaral, sa ating municipality po, syempre, sa D S W D. Maraming maraming salamat po sa program po ninyo at uh, malaking tulong po sa aming pamilya ang binigay niyo po sa amin.
Maraming maraming <laughs> salamat po dahil hindi po sayang yung binigay nilang tulong sa amin kasi nakapagtapos yung mga anak ko. Kaya maraming maraming <laughs> salamat po.
Maging ang mga kawani ng D S W D na naging saksi sa kanilang pinagdaanan ay nagalak sa kanilang tagumpay bilang benepisyaryo ng four Ps.
Sila po ay nasasakop ng Set six A. Bali, ten years na po sila sa programa ngayon. Si Olympia Manaloto David ay forty-eight years old. Nakatapos lang po siya ng elementary. Ang trabaho po ni Tatay Leonardo ay isang tricycle driver na kumikita po ng three hundred pesos per day. At si Nanay Olympia naman po, siya po ay nagtatrabaho ng kasambahay sa kanilang kapitbahay. Ang kita po niya doon ay three thousand monthly. May apat na anak, sila Nicole, Nika May, Syra May, Kylie May. Si Nicole ang kauna-unahang nakareceive ng E S G P P A na tinatawag po natin or Expanded Student Grant in Aid Program for Poverty Alleviation. Sila po yung first batch na nakakuha po noon sa P S A U or Pampanga State University. Ang nakukuha po nila noon is forty thousand kada sem po. Then, si Nika May naman po is twenty-five years old. Recipient din po siya ng C H E D Tertiary Education Subsidy. Siya po yung bali ka ano ng E S G P P A. Tapos si Syra May naman po, twenty-one years old, third year college. Ah, nag-aaral po siya sa Holy Cross, Concepcion, Tarlac. Ang kinukuha po niya is B S Accountancy.
Patuloy ding kaagapay ng D S W D ang lokal na pamahalaan upang magbigay ng karagdagang suporta sa mga benepisyaryo ng four Ps sa kanilang nasasakupan.
So meron din tayong S P E S program dun sa ating mga exited families na kung saan, uh, yung mga gustong magpatuloy pa rin mag-aral after the Pantawid beneficiaries ay ang, ang munisipyo ay nagpo-provide ng assistance for educational assistance. And then we have also a program for the youth. Last year, we started the organizing of the non-attending children in school. So, uh, katuwang namin ang office ninyo dito sa Magalang. So, nag-collaborate kami to organize and then isama din sila sa mga skills training kasi meron tayong PESO na kung saan nagkakandak ng mga skills training not only for the family heads, kundi yung mga out-of-school youth din. So, priority natin of course ang mga uh, Pantawid beneficiaries na not attending school.
Isang patunay ang pamilya David na walang imposible sa buhay hangga't mayroong taimtim na pananampalataya, matibay na pamilya at patuloy na nagsusumikap.
Ang masasabi ko is, um, kung ano man yung sitwasyon na nararanasan mo ngayon, tandaan natin na walang permanente sa mundo. Everything is pwedeng magbago sa isang kislap. Basta you hold on kung ano yung nandyan ka ngayon. Gawin mo kung ano yung kaya mong gawin. Magsumikap ka, mag-aral ka ng maayos. Kung kayang tumulong pa sa mga magulang, tumulong ka pa. Magpursige ka lang. Tandaan mo, hindi hadlang ang kahirapan para ikaw ay makapagtapos sa pag-aaral.
Mahaba man ang dilim para sa taong umaasam ng liwanag, tiyak na masusumpungan ang ginhawa ng sino mang patuloy na nagtatahak ng daan tungo sa panibagong umaga. Naging tulay ng pamilya David ang kahirapan para pagsikapan at tawirin ang baku-bakong daan ng buhay at kalaunan ay lisanin ang kahirapan. Sabi nga nila, fortune favors the bold. Anumang bagay na binibigyan ng kapalaran ay ginagamitan ng tapang. Sa madaling salita, pinagtsatsagaan, pinaghihirapan, dahil hindi natitinag ng pagsubok ang matapang. Ako po si Director Aldrin Fermin ng Traditional Media Service na nagpapaalala na sa bawat hamon ng buhay, ang D S W D ay patuloy ninyong magiging kaagapay. Hanggang sa susunod na linggo, abangan ninyo muli ang aming kwento ng pag-asa at pagbabago.